Importante kuno kayo niya, mahuwa mag 100.
Importante daw pero manghiram ng 100.
At tanong kay
Yan. Yan yung translator ko.
Ang babae.
<laughs>
Aray! Lunggang.
Putang ina. Hey, what's up mga kanonis? Good evening. So ngayon guys ay diba, mag-react lang tayo sa luma kong video guys, yung sa ano, yung call prank sa kaibigan ko. Nasa ano yung channel ko, yung Easy Kalbo. Brusco Bros pa yung grupo ko noon. So putik na yan. May napansin ako guys. Yung pinrank ko guys, 'di ba yung mga kaibigan ko. Yung una kong pinrank doon si Mary Rian yan. Ilalagay ko picture niya dati yan. Putik, nakita ko sa Facebook niya. Putik niya. Nag-glow up na po siya. Putik. Eh, panoorin natin.
Batak, ipaprank natin ha. What's up mga kabatak?
Hindi niya makita.
Mga kalbo. Welcome back to my vlog. At ngayon ay ipaprank natin ang mga kaibigan ko. Kunyari ay ano mga kabatak, ipaprank natin ha. Kunyari, hihingi ako ng pera.
Tingnan niyo guys ah.
25K. Alright, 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 25K.
25K daw. Putik na.
So yun, prank call mga kabatak ng mga kaibigan ko.
Hindi niya makita.
<laughs> Sana magtagumpay tayo dito ah. Dahil ako ang inyong lingkod, Erling Kalbo on the mix.
Bisaya kasi guys. Grabe yung intro ko dati.
Si Mama, si Mary Ian.
Siyempre, react natin yung dati nating katangahan, di ba? Ayan no, si Mary Rian. Mary Rian, putik na yan. Ayan no, ito siya. Ayan no. Eh, kaibigan ko to dati guys. Wala na kasi akong balita sa kanya eh, kaya, yun.
Ay,
Ayun, yun. <laughs> Putang ina, love trip mo dati. Ang cringe ko dati.
ito si Bang.
Wait lang, skip ko muna to. So yun mga ka-rampage, ito na. Sumagot na dito si ano, si Mary Rian. Ayan, ayan. Siya pala tumawag. <laughs>
Hello.
Hello.
Hinay mong
<laughs>
Hello.
Puta, ang cringe. No!
Hello, Mary.
<laughs>
Mary. Mary. Tawag mo Tanya.
Putang ina. Oo.
Katawag mo Tanya.
Tumawag ba kayo ng sa kay Tanya?
Ang Tanya, ang siyang tawagan?
Yung pinsan ko. Ano yung pinag-usapan niyo? Yun yun. Ako na lang mag-translate.
Saan yung gitawag ni Tanya?
Anong tinawag niyo kay Tanya?
Nagduwa ang ML.
ML mo?
Naglaro sila ng ML. ML mo?
Ay, di ML niya.
<laughs> Hindi kanina pa.
Uy, kapangay ko be.
Uy, tulungin mo ko. Ano?
Ang kuan ba? Bawal mo ko 100 be.
Pahiram ng 100 pesos mo. Eh, tumawa. <laughs> Putang ina.
Ay, mura man di na.
Uy.
Timo, yun lang naman pala.
Para kuan ba palit ko isda.
Para, ano, bumili ng isda.
Ma, wagi ko slahog.
Ah, wala ako sa lahog.
Adi ka.
Saan ka? Ako yung translator, guys.
Na dire sa Bukidnon.
Nandito sa bukid.
Eh, atik.
<laughs> Bukid.
Lagi, ato ay dapit nila tiyanis o sarado amo ah.
Di nga. No, puntahan mo ako doon sa amin, tapos, ano, kung bukas ba o sarado.
Dito ba ako? Sirado.
Importante ko no kayo niya, mahuwa mag 100.
Importante daw, pero manghiram ng 100.
Ah, tatong kay.
Yan. Yan yung translator ko. <laughs>
Aray, lungga.
Putang ina. Nalaglag pala yung phone.
Kabaw na ka sa?
Alam mo ba kung ano?
Ang saman.
Alam mo na ba yung ano?
Ito prank.
<laughs> Ikaw ba?
Sige.
Alam na niya.
Hindi ko na kayo.
Importante daw.
Sige, sige.
Duwa sa ML na.
Laro kami ng ML.
ML tarang.
Oh, ML kami rank daw. <laughs> Putang inang mukha yan. Eh, itong kalbong to. Tapos guys, meron akong nakita sa Facebook. Wait lang. Hanapin ko lang ah. In-add ko na siya kanina guys. Tingnan natin kung makilala tayo, di ba? Wait lang ha. Ayan, Mary Rian Repdos. Ayan siya guys. Putang ina mo.
Ayan oh. Ang ganda niya. So, no issue, no issue. Kaibigan ko lang to na ano, kaibigan ko lang yan. Oh. Yan. <laughs> Ito yung Facebook niya, butik na yan. Add natin. Na-off yung <laughs> camera, wait lang. Ano pala siya, CSE, ayan. Ayan, sana magkita ulit tayo, Mary, yan. Naging kaibigan ko siya nung ano kasi guys, nung lockdown. So yun, dito na tatapos yung video ko guys. Like, comment, sharing the bell para like sa mga vlogs natin. Subscribe. And sorry Braco Bros, wala nang Braco Bros lang malakas. So sa Swap PH lang malakas. Yeah.